Hans Louie, ang hari ng 3 points, walang makakatalo kahit sino pa yan. Playing coach sa bawat laro ay panalo. Si Mr. Long Bomb sa lahat, idol.
Hello mga kalongbam! This is Mr. Long Bomb itself. Nandito na naman tayo sa panibagong segment ng ating vlog. Ngayon, meron naman tayong binisitang bagong restaurant dito sa Taguig. High ceiling sila. At the same time, overlooking tong lugar na to. Hulaan nyo na lang kung saan ha. Dito banda sa may Taguig. The Busy Bean Coffee Shop, Coffee and House. Ito po yon. Ito po yon. Busy Bean Coffee House. Yan. Ngayon, papakita natin sa kanila yung kanilang bagong pagkain, yung bagong menu nila, yung champurado, yung napapanood niyo sa latest vlog ngayon, yung sa Antipolo, sikat na sikat.
Bossing! Andito na ang champorado, bossing. Bossing!
Yun ang champurado. Let's see.
Bossing, do the honor, bossing!
Si Mr. Long Bomb sa lahat, idol.
Kaysa champurado, Antipolo style, nandito na ngayon sa Taguig. Wow! Grabe! Guys, titikman natin tong champurado ala Antipolo style, ha. Ito yung sikat na sikat. Kasama po itong tuyo.
Tuyo. Tuyo ba yan? Danggit yan eh.
Danggit.
Iba, no?
Natin, no? Tikman natin.
Ayun. Ano lasa?
Saktong-sakto lang ang tamis. Hindi masyadong matamis. Saktong-sakto lang ang flavor. Bagay na bagay sa danggit. Napakasarap.
Galing.
Tikman mo.
Ito. Hindi, ito, sige, akin yan, boss.
Ito gamitin mo.
Hindi ako lang dito. First time pala to, no? First ever.
First ever champurado dito sa Taguig. Dito lang pala sa Taguig matatagpuan to.
The BCB. <clears throat>
Sa BCB na. Mahilig din kasi ako talaga sa champurado. Lalo na sa umaga. Ikaw.
Oo. Kami ng anak ko, may sa champorado, sopas champorado talaga.
Sarap.
Bagay din sa ano, malutong, ha, danggit. Tumutunog pa yung danggit, no?
Ito. Tunog-tunog natin. Tingnan natin kung crispy.
Inasal po.
Ay, sa akin na po yan. Meron din po siyang inasal. Mamaya, tikman natin kung ano. Ano, gusto niyo matikman? Tingnan natin kung parehas to doon sa mga inasal na tinitikman natin.
Gala, pero ito, ang dami na natin kinainang inasal eh, no?
Oo.
Pero okay to. Yung hindi siya matamis, hindi siya matabang. Sakto lang.
Ang lutong.
Lutong.
Ang lutong ng danggit. If you would rate this, anong rate mo?
Oo, sa akin danggit.
1 to 10. 10 being the highest.
Ang hirap kasi mag-rate basta-basta ng 10. Supposed to be, ako 9. Kasi 9, yung 9 na, pero yung 9 highest na yun, ah.
Hindi kasi bro, ganito yan eh. Hindi pa natin natitikman yung sa Antipolo. Ngayon, susunod, puntahan natin doon.
Which is the, ano, the, oo, na kinukuha.
The original.
Hindi naman the original kasi marami rin kasi syempre ibang hindi natin natutuksan, gumagawa nito, malay mo sa probinsya.
Tikman natin.
Pero hindi natin ibibigay yung 10 basta-basta.
Ako 8.5 muna ako.
8.5 ka.
Guys ah, ngayon, meron din palang inasal, chicken inasal ang Busy Bean. Ngayon ko lang po natuklasan na meron din pala silang inasal, chicken inasal. Ngayon, ang dami na natin kinainan na chicken inasal.
Sobrang dami.
Lalo na yung sa Sinugba, Mang Inasal, JT's.
JT, yung Jelan.
Ngayon, tikman natin. Jelan, no? Ngayon, tikman natin ang kanilang... Uy! Nakita nyo yun? Juicy, tingnan nyo. Juicy.
Taba yung chicken nila rito, no, malusog.
Mataba. Ay, grabe. Lambot.
Ganon, ganyan, ano, no? Ngayon, doon tayo tutungo sa taste.
Ay, tingnan mo ah. Maganda ang pagkakaluto nila.
Oo.
Halata mong walang dugo-dugo.
Oo.
Malinis.
The usual naman kasi pag nagkakadugo, minsan kasi yung tamang pag-storage sa ref, hindi mo naman syempre pwede lutuin yan na medyo frozen pa.
Tingnan natin ah.
Nakaabang ang sambayanan.
Approve. Approve. Ang sarap. Walang, ano mo, may laban to sa mga kinakainan nating inasal.
Tikman ko ha, Mr. Long Bomb ha.
Sige.
Yung laman ha.
Lagyan mo ng ano. May laban, di ba?
Oo, maano yung laman.
May laban. Ma-juicy siya. Ma-juicy.
Oo, maano siya, malasa yung laman niya. Hindi katulad ng iba kasi na nasobrahan sa ihaw or whatsoever.
Oh, sobrang nakita mo yung sunog-sunog. Ito saktong-sakto eh. For me, I'll rate this as 8.5 again.
Ako 8.5.
8.5.
Natuto na ako sa 8.5. 8.5 din ako.
8.5. Bakit 8.5? Kasi tingin ko, hindi ko pa natitikman yung ibang mga ano eh. Yung lahat eh.
Marami pa tayo natutuklasan na ano eh.
Oh,
Di pa tayo nakapunta ng Bacolod. <laughs> Ha? The original.
original, no? Pero for me 8.5. Bakit? Yung kanilang mga manok ko, malalasa. Talagang juicy.
Juicylicious.
Meron ba silang chicken oil? Ito ang kanilang mahiwagang chicken oil. Eh, dito katulad ng mga inasal na o yung mga ibang ano mga pinupunta natin na unlimited na nakapulot. May mga ano din sila.
Di sila tipid dito. Ayan na. Chicken oil.
Chicken oil. Guys pumunta kayo dito sa Busy Beans. Dito, hindi lang champurado matitikman ninyo. May chicken inasal pa sila. At marami pa silang mga pagkain dito. Italian food, meron. Meron din sila mga Filipino food, Asian.
Meron sila mga pasta, Asian, lahat kompleto.
Marami.
Maraming variety.
Pero ngayon kasi guys, ito lang muna tinikman namin. Medyo diet-diet muna kami. Pero, nag-click kasi ba, newly launched tong ano, champurado nila.
Saka matagal na nag-crave, no?
Kaya tinikman namin.
Oo, champorado nila.
Bago lang. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa Mr. Long Bomb. At please like and subscribe Mr. Long Bomb, Long Bomb TV, Mr. Long Bomb Facebook channel, ay Facebook page, and also the Busy Bean Coffee House. Check nyo lang to, sa Taguig lang to, malapit lang. Puntahan nyo, sarap, napakasarap. Yun nga lang po disclaimer lang po sa mga may edad dyan, medyo mahihingal lang po kayo kasi walang elevator. Pero, exercise is the key.
Exercise. Tayo rito sa The Busy Bean. Grabe, sarap ng pagkain. You will rate talaga na sobrang highest kasi panalo lahat, panalo.
Alright. This is Mr. Long Bomb itself. Kakainan lang kita ng champurado.
Ang hari ng 3 points, walang makakatalo kahit sino pa yan. Playing court sa bawat laro ay panalo. Si Mr. Long Bomb sa lahat, idol.